Hello guys and good day. Guys, papakita ko sa inyo guys, no, kung paano mag DIY, no, sa pagkulay ng buhok. Ayan guys, oh. Lumalabas na yung puting buhok natin dito sa gilid. Na, pero sa gilid pa lang naman guys. At titinain natin guys, no, kukulayan natin. Tina kasi ang tawag sa amin yan sa probinsya guys. Pero sa Katagalugan, no, kukulayan, ika nga, no? So, papakita ko sa inyo guys, no, kung paano ko ginagawa ng ako din mismo yung nagtitina sa sarili ko. Ako ang gumupit guys, at ako din lang ang nagtitina sa aking sarili. So, eto guys, no, nakapagtimpla na tayo guys ng pangkulay. So, ipapahid ko na lang ito guys, no. Siyempre, sa harap ng salamin. So, mayroon akong pangtakip dito guys, no, sa tenga. At observe nyo na lang guys, no, kung paano ko ginagawa. So, tara guys, no, punta tayo sa CR. Sa banyo guys. Doon tayo mag titina or magkukulay. Okay guys. So, dito tayo. Okay guys. Yan guys, no. So, kitang-kita naman. At ang ginagawa ko kasi guys, no, ito guys, nakaharap ako dito sa mirror. At ang ginagawa ko guys is ganito lang naman guys, no. Yan. So, kapa-kapa din. Ganun guys, ang ginagawa ko. So, nakikita nyo naman siguro guys, no, sa camera natin. Yan guys. So, DIY tayo. Yan guys. Kailangan guys, no, maparaan kasi tayo. At least magkaroon kayo ng idea. Yan. Ayoko na kasing mang-istorbo guys, no, ng mga kasamahan natin sa barko. At ito naman ay china-challenge ko rin yung sarili ko na kinakaya, no? Yung mga bagay-bagay na simple lang naman, di ba? Yan guys. So, yan. At normal naman yan guys na kung saan yung may puti, yan muna yung uunahan. Uunahan natin ng lagay ng pangkulay. Yan guys. Tsaka na yung ano, tsaka na yung walang puti. Mabuti nga guys, no? At sa edad kong ito, no, yung namumuti lang yung sa gilid lang, no? Samantalang yung anak ko guys, no, 23 years old pa lang guys, no, pero mas marami pa atang puting buhok sa akin, no? So nasa lahi daw yan, no? Nasa lahi yata, at saka ewan ko lang kung nasa pagkain siguro guys, no, natin.
Yan, so well, matagal ko na ito guys na ginagawa. Yung ako na mismo yung nagkukulay ng sarili ko, no? At maiksi pa kasi yung buhok natin guys, so no need na gupitan. No, nung nakaraan guys, no, nag-DIY tayo ng gupit naman ng buhok. So nakita niyo naman siguro yun guys sa video na nag-DIY din ako ng paggupit ng buhok. So kinulayan ko na rin yun guys pagkatapos kong magupit ng sarili. Hindi ko nga lang na kunan ng video guys, no? Guys, so kulayan natin yan, no? Lalagyan din natin dyan ng pangkulay para naman papantay yung kulay natin, no? Ng buhok pagka mamaya, no? So ito guys, binababad ko ito guys ng actually isang oras talaga ito guys, no? Binababad ko ito ng isang oras. Yan. Yan guys. Yan. So, yan guys. Yan. So, inuubos ko na lang ito guys na natitira sa ano, sa tinimpla natin. Sayang din naman, no? So, ulit-ulitin na lang dito. Yan. At mamaya, pag lahat na nailagay na natin, antayin na lang natin ang after 1 hour guys. Yes guys, no? Isang oras talaga yung hinihintay ko rito para maganda yung kapit ng pangulay natin. So, ayan. At liligo tayo mamaya guys, no? Pag nabanlawan natin, sabay na rin natin ang pagligo para fresh. Okay guys. Yan. At least may idea kayo guys kung paano na nakakaya, no, ng DIY, no? DIY sa pagkulay ng buhok natin, no? At least wala tayong inaasahan guys, no? Yan, basta't mayroon tayong pangkulay, then we can do it, no? So, kumbaga guys, no, nag-prepare naman ako ng mabaon, no, na pangkulay at itong ano, pang-mixing ng ano natin, ng pangkulay sa buhok, no? Magtatanong kayo guys kung anong klase ba yung ginagamit natin pangkulay, no? So ito yung produkto guys na ginagamit natin. So Akapili, no? Yan guys, oh. Walang bayad yan, no? Walang bayad yung pag-promote natin guys. Yan. So ito na yung bago ngayon, no, na ginagamit natin. At syempre ito yung pang-mixing niya guys. Yan. Yan. So partner naman yan guys, no? Yan kapag tinimpla natin.
Yan guys. Yan guys, no? At ituloy lang natin guys yung pagkukulay natin para mamaya. No? Antayin na lang natin yung isang oras. So, ubusin natin to. Sayang, no? Ilagay na lang natin dito sa buhok natin lahat. Sayang din naman. Mura lang ito guys, no? Itong pangkulay nito mura lang naman. Pero siyempre, ito nagagamit ko ito guys ng yung isang tube na yon, no? So nagagamit ko yun guys ng around 4 times, no? 4 to 5 times yan guys. Kakasya yan sa buhok ko kasi kukunti lang naman yung buhok ko. Yes guys. Yan. Mamaya kuskusin na lang natin yung mga sobra. So ayan, sobrang excited ako kaya yan, no? Nagmamantsa. So anyway, pero halos perfect ko na ito guys eh. Sa tagal ba naman na ginagawa ko ito? Ilang years na ito guys, no? Yan. So, yung buhok natin guys, no? Last month natin ito nagupitan guys. So, 1 month na ngayon, no? Pati yung pagkulay ko guys, no? 1 month ago na rin. So, once a month lang naman tayo guys, no? Nagkukulay. Yan. So, dito pa sa gilid. Yan. Do it yourself. DIY. Ayan guys, no? Ayan. So, malaking bagay. Okay guys. Yan guys. Yan. Iba pa rin guys yung dala kasi ng pagkulay natin ng buhok, no? Nakaka-good vibes, nakakadagdag ng confident, no? Kasi nga, mas looking younger tayo, no? Mas looking younger tayo guys, no? Kapag itim pa rin yung buhok natin. At ito naman is natural black, kaya walang problema, no? Looking natural, no? Pagkatapos, yan. So magagalit sa akin yung parlor nito kasi, no? Babawasan na yung ano, yung customer nila. Pero actually guys, kung bakasyon naman ako, nagpapagupit ako at saka nagpapakulay din sa parlor syempre. Nagpapa-hair treatment din tayo guys, no? At itong buhok natin na ito guys, no? Try ko nga na ipa-treatment ito, no? Kasi meron na ngayong pamamaraan yata guys, no? Na ano, kung paano tutubuan yung buhok natin. Yan. So yan guys, no? Okay na lahat.
Okay na lahat, no? So, ayan. Maghihintay na lang tayo guys ng after 1 hour at anuhin na natin, babanlawan na natin, no, ng tubig. So, ayan. Ayan guys, no, looking good. Medyo may mantsa naman ng konti, pero mamaya matanggal naman yan guys. Okay, ayan. Sabi ko nga guys, no, puro lalaki lang naman kami rito. So, no big deal. Tsaka, sa barko lang naman kami guys. Hindi naman kami nakakalabas talaga. So, ayun. No? Mababait yung mga marino ngayon guys, no? Lalo na sa mga tanker vessel guys, no? Suntok sa buwan kung makalabas ka, no? Eh, kasi, ang mga binabiyahihan guys ng mga tanker vessel guys, no? Nasa malalayong kabihasnan yan guys, no? Sa bulubundukin, no? Yan. Kasi ang design ng mga tangke, no? Mga tangke na storage tank, no? At saka yung nagpa-process ng mga crude oil, no? Eh, nasa malalayong lugar yan, malayo sa kabihasnan. Para iwas pollution at the same time, syempre, no? Malayo sa mga tao. Kasi yung mga tao lumalapit din minsan sa mga pabrika, kagaya niya, no? Pagkatapos, no, sila magpipetisyon na, no? Pag nakakasinghot sila ng kakaibang amoy, no? Pollution. So, ayan guys, no? Pansamantala guys, okay? At hintayin natin guys after 1 hour. Okay guys? See you mamaya. Hello guys. At ito na nga guys yung <clears throat> finished product natin guys, no? Yung after kong nakulayan, syempre nakaligo na tayo. So ito na guys. So ano sa tingin nyo guys? Please comment below kung okay naman ba sa paningin nyo guys. Thank you so much guys. Bye-bye.